Magandang araw mga bata! Nakapunta na ba kayo sa palengke? Ah, ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang bata na ayaw ang palengke. Ang pamagat ng ating kwento ay, Kasama Ko Si Tatay Sa Palengke. Tuwing Sabado, naglalaro ng football si Nico kasama ng kanyang tatay. Kaya paggising niya isang Sabado ng umaga, dala niya agad ang kanyang bola at hinanap ang kanyang tatay. Pero ang sabi ng kanyang tatay, hindi raw sila maglalaro ng bola noong araw na iyon. Nang itinanong niya kung bakit, nalaman niyang may sakit ang kanyang nanay. Kaya tayo ang magpupunta sa palengke ngayon, sabi ng tatay ni Nico. Palengke? Eh, ang baho doon! Ang sabi ni Nico sa kanyang sarili. <laughs> Ngunit sumama pa rin siya sa kanyang tatay. Tulad ng inaasahan, hindi magandang amoy ang sumalubong sa mga ilong ni Nico pagpasok nila ng kanyang tatay sa palengke. Mainit din, maingay at maraming tao rito. Unang pinuntahan ni Nico ang parte ng palengke na nagtitinda ng karne. <laughs> Ito pa naman ang may pinakamatapang na amoy sa palengke. <laughs> Bibili tayo ngayon ng baboy para sa ating sinigang mamaya, sabi ng tatay ni Nico. Pagkasabi ng tatay niya ng sinigang, naalala ni Nico ang lutong sinigang ng kanyang magulang. Naging interesado si Nico sa pagpili ng kanyang tatay ng baboy sa saglit na iyon. Pumili ang tatay ni Nico ng malarosas na karneng baboy. Inamoy-amoy ng tatay ni Nico ang baboy at inamoy-amoy din ni Nico ang karne. Pagkatapos makapili ng buto-buto ng baboy at mga taba, nagpunta sila Nico sa gulayan. Namili ang tatay niya ng kangkong. Nakisabay si Nico sa kanyang tatay upang mamili ng mga magagandang gulay para sa kanilang sinigang. Hinawakan nila ang magagaspang na tali ng okra at pinili ang okrang may pinakamalutong na dulo. Itinaas nila ang mga tali ng sitaw upang makita ng mabuti. Pinili nila ang pinakamataba at berdeng sitaw. Inusisa nila ang mga basang tali ng kangkong. Naghanap sila ng pinakamaraming malapad na berdeng dahon.
Sunod na pinuntahan nila Nico ang nagtitinda ng bigas. Naisip ni Nico ang sinusubo niyang mainit na kanin na lumalangoy sa sabaw ng sinigang. Nagulat si Nico na maraming klase pala ng bigas. Iba-iba ang itsura at sari-sari ang pangalan. Ang mabangong matutulis na bilohabang dinurado na malagkit at mabango kapag niluto ang binili ng kanyang tatay. Nakarating naman sila Nico sa mga istante ng prutas. Nakiamoy at nakihawak si Nico sa kanyang tatay sa mga prutas sa palengke. Bumili sila ng isang kilo ng makinis at mabangong dilaw na mangga. Saan tayo sunod na pupunta, tay? Tanong ni Nico na handang-handa sa susunod na pupuntahan. Ah, nako, Nico! Uuwi na tayo! Natuwa naman akong makita ang ngiti mo sa pamamalengke kasama ko. Ang sabi ng kanyang tatay. Nagulat si Nico at natuwa rin na hindi niya na napansin na tapos na pala silang mamalengke. At ang batang ayaw mamalengke ay natuklasan na sa kabila ng amoy, sikip at init ng palengke, ito ay mayroong masasarap at iba-ibang klase ng pagkain. Natutuhan niya na masaya pala ang paghahanap ng tama at sariwang sangkap. <laughs> Sana'y nagustuhan ninyo ang ating kwento ngayong araw. At sana kayo ay masaya ring mamalengke kasama ang inyong magulang. Hanggang sa muli, paalam!